Okay guys, nandito na naman tayo sa ating panibagong walkthrough tungkol sa Once Human. Ngayon, ano nga ba yung gagawin natin? Maghahanap tayo ng Mystical Crate dito sa Sunbury Middle School. Tara, tuturuan ko kayo kung saan hahanapin yan. First step is kailangan natin pumwesto dito sa harapan ng eskwelahan. Sundin nyo lang saan ako pupunta. Ingat lang kayo dito kasi marami ditong mga kalaban at puro pa itong mga nakabaril. Hindi sila zombie. Ito, saan yung paakyatan dito? Ito. Yung mga kalaban. Mayroong crate dito. Get nyo na kung di nyo pa nakuha. Sayang pa yan. Tapos, andito na tayo. Dito mo makikita yung mythical crate. Guys, sana nakatulong sa inyo itong video ito. I-like nyo itong video tapos mag-comment kayo ng thanks para mas marami pa ang makakanood. Tsaka kung meron pa kayong mga ibang tanong, i-comment nyo lang sa baba at pag-usapan natin. Yun lang guys, salamat sa panonood.